Eto, napakain na kami ng spaghetti ni Kuya.
Eto napak ang sarap.
As ano tinda mo, Kuya?
Po.
May tinitinda po kayo?
Spaghetti lang, sir. Ah, spaghetti lang.
Ah, okay.
Tingin po.
Magkano po?
25 po, ma'am. Ito po, bagong luto po yan.
Ano-ano po 'yan?
Ito, ma'am.
Puro spaghetti lahat?
U- Ubos, may turon po, kaso lang, ubos na po yung turon.
Ah.
Magkano po isa?
25 lang po isa. Dalawa 45 na lang po, tawad na lima.
Ah. Tuwing hapon po kayo dito? Nag tuwing hapon po kayo nagtitinda?
Pa. Opo, naglalako lang po. Lakad-lakad, lalako.
Taga rito lang po kayo?
Dito po sa ano, Purok sa isa Landayan.
May asawa po?
Pero po, may anak po po.
Ilan na po anak nyo?
Pa.
Ilan po anak nyo?
Apat po.
Mm, ma- tumutubo naman po kayo dyan.
Opo, tumutubo lang po.
Ah.
Dalawa po.
Bale, ano, tatlong klase yung patinda ko. Turon, biko, spaghetti, minsan pansit bihon.
Sarap, ah. Bale spaghetti na lang naabutan namin.
Kayo,
Spaghetti na lang po, ma'am.
ah, kayo na rin po nagluluto niyan.
Opo.
Opo, kami na lang po. Ano po?
Wow! Sige po pabili nga kami.
Tapos ilagay ko lang po sa supot.
'Wag na po.
Wag na po.
Tinidor po.
Tamang-tama wala kaming meryenda.
Ito po, tinidor po.
'Wag na po yung tinidor sa bahay na namin kakainin.
Hindi na po. Kanin na.
Kuya, bigyan ka namin ng extra ha. Bigyan ka namin ng extra kasi ah, masipag ka.
Ay, wag na po, sir.
Ah.
Sige po, kunin niyo po. Okay.
Tulong po namin, dagdag po sa
Kaya po.
Dagdag niyo po.
puhunan.
Ah, po.
Salamat po.
Thank you po, ingat
God bless po. Ingat po kayo.
Thank you po.
Bye-bye.
po.
Salamat po.